Magandang araw mga kababayan. Ako po si Mong Palatino, Secretary General ng Bagong Alyansang Makabayan. Kayo po ay nakikinig sa Tambayan, ang podcast ng bayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa pinag-uusapan sa Kongreso, ang two thousand twenty-four Proposed National Budget submitted by the government of, uh, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon sa ating, uh, konstitusyon, dapat ang presidente, a few days after ng kanyang State of the Nation address, kailangang isubmit niya ang kanyang Proposed General Appropriations Act sa Congress. Ito po ang pinakamahalagang batas na dapat ipasa ng Kongreso bawat taon. Kapag wala pong General Appropriations Act, hindi po mag-ooperate ang ating gobyerno. Ang pwedeng gawin, ire-reenact ang previous year's budget. Hindi po yan mabuti. Dahil bukod sa ang pondo ay pwedeng, ah, ma-recycle at magamit sa katiwalian, eh paano tayo gagawa ng mga bagong proyekto? Naalala ko sa panahon ni former President Gloria Macapagal Arroyo, ilang beses ang reenacted na budget. Ah, gaano kahalaga ang budget para sa mga Pilipino, para sa ating, ah, bansa? Ang budget ay pwedeng maging kasangkapan or tool para sa pag-unlad. Depende yan kung paano dinisenyo ang budget. Pwede ang budget, ang disenyo talaga niya, stimulate ang local economy. Pwedeng gamitin para magbigay ng ayuda, serbisyo sa tao. Pwedeng gamitin para sa mga proyekto na para sa kapakinabangan ng marami, lalo na doon sa mga nakatira sa mga probinsya at iba't ibang rehiyon. Pero pwede rin ang budget, at ito nga po ang ating kritik sa pambansang budget taon-taon, ay maabuso at gamitin para sa sariling kapakinabangan ng mga nakaupo sa pwesto. Pwede itong gamitin para suportahan ang, ah, electoral machinery ng ruling party. Ah, so in other words, sa halip na maging, ah, budget for empowerment, ito ay, ah, ang pondo nagagamit para sa mga politiko sa kanilang pansariling interes. Ang kapansin-pansin po dito sa budget ni President Marcos Junior, ito po ang unang budget na talagang ang kanyang gobyerno ang nagdisenyo. Kasi last year, bagong upo lang siya, may, may draft na ang, ah, Administrasyong Duterte. Ah, so, siguro kalahati nun or, ah, malaking bahagi nun ay mula pa sa mga proyekto ng nagdaang rehimen. Kaya ang budget ngayong taon o yung pinag-uusapan ngayong taon ay, ah, sinasalamin niya na ang prioridad ng Administrasyong Marcos, lalong-lalo na po noong January ay naglabas ang gobyerno ng Philippine Development Plan.
At, ah, sa ating inisyal na suri sa budget, no, nabasa natin yung critic ng iba't ibang, ah, mga grupo, mga ma-, mga sinulat ng Makabayan na Bloc, yung pagsusuri ng Independent Think Tank Ibon at iba't ibang mga people's organizations. Ah, ang kan-, ang masasabi natin, ang budget ay hindi pabor para sa kapakanan ng karaniwang tao, lalong-lalo na po ng mga mahihirap. Ito ay kontra sa pag-unlad. Ito ay kontra kita, no? Sa halip na buwis para sa mayayaman, ah, buwis para sa karaniwang tao ang, ah, ang nasa plano ng gobyerno. At matindi, napansin po, bumukol po yung, ah, napakalaking alokasyon para sa pork barrel. At ang, ah, nasilip nga natin dito, kung dati-rati ang pork barrel, di ba maraming pangalan niya noon, no? P D A P, C D F, naging D A P noong panahon ni Noynoy Aquino. Ngayon, embedded na ang pork barrel sa mga ahensya at, ah, ang nakita natin yung lumobo na budget na para sa confidential and intelligence na pondo. Nakita rin natin yung budget para sa pasismo o kaya ay, ah, pondo para sa militarisasyon sa ating mga komunidad. Okay, so isa-isahin po natin yan, no? Ah, una, yung sinasabi nating, ah, hindi pabor para sa kapakanan ng karaniwang tao. Nakita kasi, nakita natin kasi na maraming ahensya na ang mga programa nila para sa serbisyong panlipunan ay natapyasan, no? Ito po ay nirereklamo ng, ah, maraming mga people's organizations. Nakita nila, nagulat ang marami, may, may bawas yung mga ahensya tulad ng D O H, D S W D, at in particular, yung mga programa nila intended para sa mga, ah, suporta o ayuda para sa karaniwang tao. Yung medical assistance, support for indigent, ah, population, ah, yan po ang nakita. Ah, nakita rin yung, ah, may bawas sa pondo ng mga state universities and colleges. Ngayon, malaking usapin po ito dapat. Kasi di ba a few years ago, meron tayong pinasang batas, yung Free Tertiary Education Act. Ibig sabihin, libre na po magkolehiyo. At dahil dito, dumami ang enrollment sa mga state universities and colleges. Kaya kung dumami ang enrollment sa mga public universities, kailangan inaasahan natin tataas din ang budget ng mga state universities. Kasi kung hindi mo siya tinaasan, same resources lang, magsasuffer dito yung quality, yung, ah, kondisyon ng pag-aaral sa ating mga pamantasan.
So ang nangyari, ah, bukod sa may maraming eskwelahan, tinapyasan ng capital outlay o yung budget para sa new buildings, infrastructure, eh, nakita natin na may mga bawas din doon sa mga iba pang, ah, pangangailangan ng mga state universities. Considering na dumoble, ah, dumami ang enrollment at, ah, mas kailangan ngayon ng mga public universities ng, ah, tulong. Yung pangalawang nakita natin, yung sinasabi nating kontra sa pag-unlad, hindi po ba tulad ng sinabi natin sa introduction, ang budget dapat nagagamit para sa pag-revive ng domestic economy, agriculture, industries? Hindi po yan reflected sa ating budget, no? Ang reklamo ng mga magsasaka, ah, mukhang mas marami pang programa para sa pautang, no, kaysa doon sa pagsuporta doon sa agrarian reform. Ah, walang, ah, malaking, ah, walang sa programa para sa national industrialization, no? Ang budget hindi siya magiging vehicle for national development dahil ang framework niya, no, yung framework ng, ah, model natin for development, neoliberalism, ah, ibig sabihin umasa sa importation, umasa sa foreign investment, sa halip na ang local development ang maging prioridad ng pamahalaan. So meron tinatawag ang gobyerno ng mga infrastructure, ah, ah, programs, pero ang critic nga natin dito, ah, nire-reinforce niya yung model of development na export-oriented, import-dependent tayo, tapos nakasalalay tayo doon sa, ah, importation at yung pag-exploit uh, ng cheap labor ng ating mga manggagawa. So, itong infrastructure, sa tingin natin, ang, ah, ang beneficiaries dito, foreign investors at saka cronies, contractors ng ating, ah, pamahalaan, na lalong-lalo na yung mga campaign donors ng ating Pangulo. Ah, sinasilip, sinisilip natin dito yung infrastructure, ah, ma-, sinasabi ng gobyerno solusyon sa kawalan ng trabaho. Pero sinilip natin yung datos, wa-, wala namang ganong correlation o significant impact. Ah, in fact, yung mga infrastructure projects na ito ay pwede nating sabihin na, ah, in the long term, ang makikinabang dito talaga mga cronies. Kasi marami sa mga proyektong ito ay, ah, magdudulot uh, ng additional na buwis o kaya ay, ah, toll fees sa ating mga motorista at sa ating mga, ah, ka-, maka-, kababayan. Tapos, so meron kang mga programa, meron kang, ah, budget.
Ang nakita natin, ah, doon batay dito sa dokumento sinubmit ng gobyerno, lolobo yung ating utang. At dahil lolobo yung utang, kailangan mo ng pambayad, inaasahan natin na gagawa ng paraan ng pamahalaan para maging maayos ang kanyang ah, paggastos. So, sana sa pamamagitan ng buwis. Ang problema, yung buwis ipapataw sa middle class, sa karaniwang tao, sa mga manggagawa. Wala doon sa sinasabi nating buwis para sa mga bilyonaryo, no? Buwis para doon sa talagang ah, ah, mayayaman. Kaya ang, ang kanilang ah, papatawan ng buwis ay ang karaniwang ah, Pilipino sa halip na gumawa ng paraan para mas maging patas itong pagpataw ng buwis, no? At tapos po ang, ah, ang, ah, kailangan natin ding, ah, ah, silipin dito yung utang. Kung wala ang resources ang pamahalaan, iyan ay, ah, ah, papasanin ng susunod na henerasyon. At ang pinag-uusapan po sa budget, bago ko po makalimutan sa usapin ng utang, ay, ah, yung interest payment, no? Dahil, ah, sa ating batas meron tayong automatic appropriations law, ah, malaking bahagi ng ating, ah, pondo sa ating bansa napupunta sa pambayad utang. So kung meron kang infrastructure projects na, ah, gagamitin mo sa pangungutang, ah, yan, dagdag utang sa atin yan. Wala pa nga yung Maharlika Fund eh, no? Hindi pa natin nakikita, hindi pa reflected sa budget. Ngayon, ang pinag-uusapan po ito mga nakaraang linggo, itong na- nasilip nga natin na lumobo na intelligence and confidential funds or, ah, na karaniwan, ito ay nakikita natin sa mga security agencies, no? Kailangan daw ng pulis, ng militar, ng intelligence funds. Pero mula nung panahon ni Duterte, lumobo na po itong, ah, confidential intelligence funds, no? Umabot na ng mahigit five billion pesos. Tapos, ang kakaiba ngayon, pati civilian agencies, meron ng confidential and intelligence funds. Pinaka-controversial dyan, bukod sa Office of the President, ay yung confidential and intelligence funds ng Office of the Vice President. six hundred fifty million. Ano, one hundred fifty million dyan, DepEd. So para saan itong C I F ng Office of the Vice President at saka ng DepEd? Samantalang noong panahon ni Vice President Le- Leni Robredo, zero ang confidential intelligence funds. Ibig sabihin, pwedeng mag-function, pwedeng gawin ng Vice President ang kanyang trabaho nang walang confidential and intelligence funds. Pero bakit nga ba gusto ng mga ah, nakaupo sa pwesto itong Confidential and Intelligence Funds. Kasi yung auditing nito, yung pagsilip kung paano ito ginastos, ay hindi masyadong, ah, strikto. Ah, hindi pe-, hindi kailangang ipaliwanag, hindi kailangang ipakita ang detalye kung paano ginastos. Kaya nangangamba tayo na ang C I F, ang Confidential and Intelligence Funds, ito ang bagong pork barrel. Ginagamit bilang pork barrel. Ibig sabihin po, ah, arbitrary ang paggastos, nasa discretion ng, ah, kung sino ang namumuno sa ahensya at gagamitin for political patronage. Ibig sabihin, hindi para sa interes ng bawat isa, kundi, ah, sino yung loyal, sino yung, ah, sa tingin ng, ah, magbibigay na ahensya ay, ah, makikinabang in the future. Kaya pwede itong sabihin ay, ah, revenge pork barrel in aid of the midterm and presidential elections, no? Ang question natin dito, bakit maraming civilian agencies may confidential and intelligence funds? Bakit kailangan ng Office of the Vice President? Isa pa, nakita natin, embedded na ang pork barrel sa mga ahensya. Dati-rati, di ba, mga senador, mga kongresista, may pork barrel. Malinaw yon, specif- specific yung, ah, allocation. Ngayon, naka-integrate na po sa mga ahensya. Halimbawa, assistance daw para sa mga mahirap, no? Lump sum yon. Pero nagagamit pala ng mga politiko. Basta sila ay sumulat, basta sila ay mag-request, no? So, ibig sabihin, ah, ah, ang budget ay nagagamit pa rin for political patronage. So, tuloy pa rin ang corruption, prone to abuse, ah, prone to, ah, graft and corruption practices, at, ah, hindi ito, ah, favorable, hindi ito paborable para sa interes ng bawat isa. Dahil ang kailangan natin serbisyo, no? Hindi ayuda na batay lang doon sa sino ang malapit sa mga nasa kapangyarihan. Si, ang kailang, ang gusto ko rin po idagdag dito yung, ah, budget para sa pasismo, yung, ah, pwedeng magamit para sa paglabag sa karapatang pantao. Yung, ah, budget ng N T F L C A C ay nandyan pa rin, ah, mahigit eight billion ay para doon sa tinatawag nilang Barangay Development Fund. Ang suspicion po natin, ito ay nagagamit din bilang pork barrel, no? Kasi ma- marami tayong ulat sa mga pamayanan. Tatawagin ang mga miyembro ng iba't ibang people's organizations, ah, bibigyan ng ayuda, magtataas ng kamay, tapos sasabihin ay sa ba-, sa media, sa balita, na sila ay mga rebelde na sumuko. So lum- lumalabas na ito ay money-making scheme, no, ng mga nasa L G U, mga nasa police at saka militar. Kaya, ah, dapat silipin kung paano ito ginagamit.
No? Tapos sa uh, uh, ito pong uh, paggamit ng pondo para sa paglabag sa karapatang pantao ay dapat din na uh, maging mas critical tayo dahil halimbawa yung modernization ng ating uh, military and police uh, forces, uh, wala namang question na kailangan natin palakasin ang ating security forces. Uh, pero kailangan sa budget scrutiny ay uh, na sila ay natatanong kung uh, ano yung mga operasyon na sa tingin natin ay humahantong sa paglabag sa karapatang pantao. Kasi ang doctrine na sinusunod, itong brutal na counterinsurgency program, ang nabibiktima kahit yung mga sibilyan, mga karaniwang uh, mamamayan, mga aktivista na kritiko ng pamahalaan, under the guise daw ng uh, pagtatanggol ng seguridad ng ating bayan. No, itong nakaraang taon, uh, ginamit yung Anti-Terrorism Act para sa mga trumped-up cases, mga massacre na kita natin sa iba't ibang uh, mga pamayanan. Yun po ang masakit, no? Yung pondo para sa uh, aerial bombing, yung pondo para sa militarization sa mga komunidad, sana yung pondo ito nagagamit na lang para sa mga social services. Kaya dun po sa ating panawagan, uh, malinaw po. Sa halip na ang pondo ay para sa aerial bombing, pondo para sa surveillance, pondo para sa attack sa mga communities, gamitin na lang para sa ayuda, sa serbisyo para sa tao. Ang panawagan po natin, abolish the confidential and intelligence funds. At gamitin ito para sa social services. Ang tinutukoy po natin, education, health, housing, support para sa mga uh, indigent, mga mahihirap sa ating uh, bayan. Mga development programs, uh, batay sa kung ano ang kailangan ng tao, batay sa panawagan ng tao. Hindi kung ano yung gusto ng mga politiko na makakatulong sa kanilang halalan. Ongoing po ang budget deliberations. Sana ang boses natin makarating sa mga mambabatas. Sulatan po natin ang ating mga mambabatas na dapat ang prioridad, serbisyo para sa bayan, pagkain sa mesa, hindi pautang, hindi pork barrel, hindi pasismo, no? Hindi political patronage. Tapos, hindi lang po yan sa mga district legislators natin. Kailangan makarating hanggang Senado. Kasi pagkatapos po yan maaprubahan ng uh, Kongreso ngayong September, October, pag-uusapan yan sa Senado by November. At hindi lang buo doon nagtatapos ang ating uh, tungkulin, eh baka sa BICAM baguhin yung uh, pinag-usapan ng House of Representatives at saka ng Senado. Tulad po ng nangyari last year. Last year po, Inalis yung budget ng N T F L C A C, binawasan kasi nga nasilip na sobrang laki, eh sa halip na N T F L C A C ibigay na lang sa mga ahensya na talagang in charge sa delivery ng services. Ano po ang nangyari? Binalik ng BICAM. No? So nagmumukhang third house itong BICAM. So, uh, in the end po, ang panawagan natin, ang budget ay dapat uh, magamit para sa pag-unlad, para sa kapakanan ng uh, masa, para sa kapakanan ng uh, karaniwang uh, Pilipino, hindi tulad yung kung paano siya dinisenyo ngayon. Sinasalamin nito yung prioridad ng Marcos administration. No? Kaya ang budget na ito ay hindi budget para sa pag-unlad, ito ay budget para sa pork barrel, budget sa korupsyon, budget para sa political patronage. Kaya dapat uh, ay, ang panawagan natin ay nakaugnay pa rin sa ating pangmatagalang panawagan ng pagbabago, mabuting pamumuno para sa ating bayan. Maraming salamat po sa mga nakinig. Ako po si Mong Palatino, Secretary General ng Bayan. Ang napakinggan po nyo ang latest episode ng Podcast ng Bayan, Tambayan. I-follow nyo po ang uh, Podcast ng Bayan. Available po siya sa YouTube, sa Spotify, at uh, mapapanood nyo rin po ito sa ating Facebook page.